Ngayong ika-7 ng Agosto, ating palawagin ang ating kaalaman sa isa sa mga batas na naging parte ng pag-unlad ng ating pambansang edukasyon, ang Educational Act of 1940 na ipinasa ng Philippine Assembly. Ang batas na ito ay nagsasaad sa pagbabawas ng kursong elementarya mula 7 hanggang 6 na taon. 7 taon ang itinakdang edad para sa unang baitang at nangangailangan ng sapilitang pagpasok para sa lahat ng mga naka-enroll na bata. Isang klase sa umaga at isa pa sa hapon sa ilalim ng isang guro upang mapaunlakan ang higit pa. Kapansin-pansin noong panahon ng Commonwealth, si Pangulong Manuel Quezon, sa kanyang pagnanais na mapabuti ang sistema ng edukasyon sa Pilipinas, ay lumikha ng National Council for Education na nagsilbing advisory body sa mga usaping pang-edukasyon. Ilan sa mga makabuluhang pag-unlad sa edukasyon sa panahon ng Commonwealth ay ang mga sumusunod. Ang rebisyon ng kurikulum sa elementarya at sekundaryang antas. Pagpapakilala ng pang-adultong edukasyon upang maalis ang kamangmangan gayon din ang bokasyonal at pagsasanay sa pagkamamamayan sa mga nasa hustong gulang na mamamayan sa bansa. Layunin ng batas na ito na makapaghatid ng mas kalidad na edukasyon para sa mga Pilipino sa pamamagitan ng paglaan ng sapat na pasilidad at pagtatag ng maayos na sistema para sa mga mag-aaral at guro. Marami pang kwento ang tumulong humubog sa kung anong meron tayo ngayon. Abangan pa sa mga susunod na ANKN. Araw ngayon, kwento noon. Ganun pala, 7 years pala nag-start ang elementary, no? Tapos binaba hanggang 6.
And then ngayon, 6 na lang.
Tapos ngayon iba na.
Oo, hanggang
6 pa rin. Pero ang nadagdagan naman, high school.
yung high school.
Kasi dati junior high lang. Ngayon may senior high na kasi 4 years supposedly, di ba?
Ngayon, may senior high.
Tapos nadagdagan din ng 2 years.
2 years.
So 6 years, 6 years.
Mm.
Mantakin mo K to 12, no?
Oo. Actually, naabutan namin yon.
Ay!
Ang sabi nila kasi dito is pagka-graduate ka ng senior high school, pwede ka nang pumasok or magtrabaho. Pero syempre, yung mga ano din naman, yung mga mag-e-employ sa'yo is hahanapan ka din ng ibang ano,
Oo. Oo, totoo. Actually, meron ako nakita, Miss Vanessa, parang kagabi lang, habang nag-Facebook ako, no, yung sabi, kailangan na wanted, dishwasher, requirements, board passer, sabi.
mm, board passer. Oo.
Di ba parang, ha? <laughs> Iba na. Pero nakakatulong din naman ito kasi mas napapalawag nga naman ang kaalaman ng mga estudyante, ang mga kabataan, bago sila pumasok o tahakin ang totoong mundo, kumbaga.
Mm. Mm. Ang mm, oo. And then dito is, na choice mo na din siguro pagka papasok ka din sa kolehiyo. And then dito is, meron kasi yung mga courses or mga subjects na binaba from college, binaba nila sa senior high school.
Oo.
Oo, parang fundamental course na din before ka pumasok ng college, which is very nice din naman.
Oo. Very, very, very nice nga naman talaga yan. Kasi mantakin mo yun, ha, pagpasok nila ng kolehiyo, meron na silang idea kung ano yung aaralin nila, di ba?
Mm. Oo.
Pero ikaw ba, noong nasa high school ka, Miss Vanessa, eh, alam mo na kaagad yung kukunin mong kurso na magka-college?
Actually ako ano, may gusto talaga akong kunin pero Hindi pasok sa budget. Oo.
Ah, pero ano yon?
Kung pinalad man sana, gusto kong ano, oh. Siyempre pangarap lang naman, oh, gusto kong ano, civil engineering.
Oh, ano? Ay, totoo ba? Eh, pwede naman.
Oo.
I think it's not too late. Diba?
Mm.
It's not too late for us to go back to school.
Mm.
Sabi nga nila eh, ang edukasyon, wala sa edad-edad yan.
Mm.
Kung talagang pursigido ka at you're passionate about the studies that you wanna take, mangyayari at mangyayari. Malay mo, in the future, Miss Vanessa, meron na tayong civil engineer.
Oo.